Dear Kuya Poy, good day sa inyo at sa lahat ng mga nakikinig at patuloy na nakatutok sa programang Heart to Heart. Please call me Camille, twenty-one years old, and currently studying pa dito sa isang eskwelahan sa Manila. Uunahan ko na po kayo, Kuya Poy. To be honest, inirecommend lang sa akin ng friend ko ang programang H two H. Dito kasi nalaman ko na malaking tulong ang show ninyo sa moving on process ng kaibigan ko right after niyang makatanggap ng advice mula sa inyong listeners at higit lalo sa'yo, Kuya Poy. Kaya sisimulan ko na rin ang aking kwento. I met this guy sa isang dating app. Pogi siya at syempre may car. So, as a passenger princess, I really wanted to talk to him. If I'm not mistaken, nakatira siya malapit lang sa school na pinapasukan ko kaya mas nagkaroon kami ng chance na magkita. He asked me if I'm down to something casual. In short, alam niyo na, casual sex. Siguro nga dahil pogi si kuya, ay napa-oo na lang ako kahit na sa totoo lang, Kuya Poy, wala pa akong experience sa lalaki. Para lang din may background kayo, one week ko pa lang kasi nakikilala yung guy na yon, parang baliw-baliwan na ang peg ko noon. Hindi ko naman itatanggi na sobra niyang saya kasama. Feel na feel ko na talagang nag-vibe kaming dalawa. Noong una, I felt nervous, pero eventually pakiramdam ko naman ay safe naman siyang kasama to the point na I could really trust him na. He even felt bad noong sinabi ko na no boyfriend since birth pa ako. Siyempre, ikaw ba naman ang pag-aralin sa all-women's school? Kaya naman hindi na nakapagtatakang hindi ako magkaroon ng boyfriend. Plus, nasa conservative rin akong pamilya. And because of that, Kuya Poy, inalok na lang niya ako ng inuman at chikahan sa pinuntahan naming bar sa Makati area. Pero syempre, hindi yon ang intensyon ko. So, low-key, I initiated the deed. And so, we had sex. First time kong maranasan yun. And after ng pangyayaring yun ay mas lalo ko pa siyang nagustuhan. Kahit isang linggo pa lang ang lumilipas, Kuya Poy, ramdam ko na may care sa akin si Kuya.
Fast forward tayo. After matapos ang pinakamasayang gabing yun, ay ilang araw din kaming hindi nakapag-usap. Ano ba naman kasi nga asahan ko eh, casual thingy lang naman ang hanap ng lalaking nahanap ko nga sa dating app na yon. So ang inakala ko, hindi na kami magkikita pa, kaya after what happened sa amin, ay hinayaan ko na lang din. Siguro marupok lang ako kaya nasabi ko sa kaibigan ko na pakiramdam ko ay mahal ko na yung guy na yon. Pero sa hindi nga inaasahang pagkakataon, nagkita ulit kami ng lalaking yun, and this time, laking gulat ko. Karelasyon pala siya ng isa sa mga professor ko. Nakita ko na lamang siya sa campus namin na sweet na sweet silang magkasama. Alam mong may relasyon talaga. Kuya Poy, nagpatay mali siya na lamang ako sa nakita ng dalawang mata ko at mabilis kong iniwasan ang taong nagpakabog sa dibdib ko. Ang problema nga lang, bigla ko napatanong sa sarili ko. What if mabuntis ako? Hindi ko na alam ang susunod na mangyayari. Ganito kasi, hindi rin kasi gumagamit ng protection ang lalaking yon kapag ka ginagawa namin ang bagay na masarap sa kama. Kaya, Kuya Poy, so far, lutang, lutang pa ako sa mga nangyayari sa paligid ko. And I hope mabigyan niyo ako ng advice pati na ng inyong mga listeners. At eto pa, hindi ko pa pala talaga totally na-identify kung sino talaga yung lalaking yun. In short, hindi ko pa siya kilalang kilala. Maraming salamat sa pagkakataong ma-share ang kwento ko sa inyong programa. Lubos na gumagalang, Camille.
Especially for you.
O ano ang uh, kwentong ibinahagi sa atin ni Camille? Okay, Camille naman. Yan ang sinasabi natin. Kaya kayo ha, makinig po kayong uh, maigi sa lahat ng mga nag-e-enjoy sa mga dating apps na yan. Okay? Ayan, sa mga dating application, eh, one month, ano? Ay, hindi, one week. One week ang sabi ni uh, Camille. Eh, para bang na-in love na siya. Madalas silang nagkakakita nitong uh, lalaki. Uh, ano siya? Uh, passenger princess, <laughs> ganyan.
Oo, nakikisa, well, unang-una, okay, para sa mga kabataan, ha, makinig kayo ng uh, may responsibilidad at hindi puro kalokohan sa inyong uh, isip, sa mga sasabihin natin dito, sa mga sasabihin ko at sa mga sasabihin ng mga kapatid din natin, ano? Ayan, talaga hong huwag kayong mabilis mabola. Huwag kayong utu-uto. Okay? Ke gwapo. Actually, hindi naman sa gwapo eh, no? O meron lang talaga mag- maganda yung tabas ng dila. <laughs> O magaling mambola. Oo, uh, magaling ang buladas, ika nga. Ayan, at uh, huwag kayong uh, basta-basta. I'm not saying na lahat ng tao ay uh, may ga- uh, ganyan ang gusto o casual fun lamang o yung uh, mabilisang uh, Uh, sex ang hinahanap sa mga dating applications. Meron naman dyan mga seryoso talagang mga friendship na nabubuo. Ayan, at uh, sabi ko nga dati, ano, meron talaga akong uh, friend, I, I, I think uh, two friends na talaga natuloy sa pagpapakasal at pagbuo nilang pamilya yung pag-uumpisa nila noon sa dating apps. Pero meron nga yung mga katulad ni Kuya Mungboy na kinikwento dito ni Camille. Ayan, pero masisisi mo ba yung uh, lalaki? O, alam mo, it is but natural kapag ka ikaw ay kinilig sa isang bago mo nakita, uh, kung gwapong-gwapo ka sa kanya or gandang-ganda ka sa kanya, okay lang yun. Oo, pero uh, okay lang rin naman na kilalanin mo naman muna rin. Oo, yung uh, tao, wala namang masama doon. O, dahil kung pure talaga ang uh, intensyon niyan sa'yo, eh wala naman niyang uh, hihilingin, 'di ba, na ganoon. Pero ito ha, Camille, ang naging kasunduan ninyo. Ikaw kasi ay uh, kumbaga malinaw, may kasunduan kayo eh, na talagang you are, are both into uh, casual uh, sex lamang o casual thing. Okay, mabilisan lamang, walang uh, no commitments, no strings attached, however you call it. Hindi kayo, pero gagawin nyo ang isang bagay na ginagawa ng mag-asawa. Okay, alam mo kung gaano kadelikado yan. Oh, at uh, nagulat lang din ako doon sa biglang pagpapanik mo, Camille, dahil nung nakita mo itong uh, lalaking ito, nakasama yung professor mo, tsaka lang pumasok sa uh, isip mo na, hala, paano kapag ka nabuntis ako? So kapag ka hindi mo siya nakita sa loob ng campus ninyo, okay lang, nangyari na ang dapat mangyari, ganyan na, ayan na, i-in love na ako sa kanya, pero sige, okay lang, di na siya nagparamdam eh, doon sa dating app eh. Ganun lang. At kung nabuntis ka, wala lang, charge it to experience, ganyan. Pero ngayon medyo, <laughs> di ba, ngayon mo pa maiisip na hindi ko pa nga talaga siya totally kilala pala yung uh, taong ito. And yes, oh, tama yun. Buti nga. Oh, pero para sa akin, ipagdasal mo na hindi ka, hindi ka nga nabuntis. At kung sakasakali naman na talagang hindi kayo mapipigilan, kayo mga kapatid, ano, oo, uh, to get into this uh, something casual uh, thingy with uh, a stranger, Gumamit naman kayo ng proteksyon. O, gumamit kayo ng proteksyon. Gusto mo, di ba? Gusto mo mangyari. Gumamit ka ng proteksyon, paggamitin mo siya ng uh, proteksyon, 'di ba? Kasi baka yung uh, ano mo, yung uh, ten minutes of uh, heaven ay maging uh, lifetime of misery. Okay? 'Di ba? Sayang naman yung uh, fifteen minutes of uh, wow, sarap. Eh pagkatapos, ouch. Sana hindi na lang. 'Di ba? Ganoon 'yun eh.